EPP4, Quarter 4, Week 6. Kahalagahan ng pagre-recycle. Kasangkapan at materyales sa pagbuo ng proyekto. Matatag Curriculum, Bansang Makabata, Batang Makabansa, with me, Teacher KMT.
Magandang araw, mga bata!
Ngayon ay pag-aaralan natin ang tungkol sa kahalagahan ng pagre-recycle, kasangkapan at materyales sa pagbuo ng proyekto. Narito ang mga pwedeng maging mga kasanayan at layunin. Una, naipaliliwanag ang kahalagahan ng pagre-recycle. Pangalawa, nakikilala ang mga kasangkapan at materyales sa pagbuo ng proyekto. Maikling balik-aral. Gabay na tanong. Una, ano ang dalawang sistema ng pagsukat na ginagamit natin? Magaling! Ang dalawang sistema ng pagsusukat ay sistemang metric at sistemang Ingles. Pangalawa, kunin ang ruler at hanapin ang mga sumusunod. Nahanap ba ninyo? Magaling kung ganon! Pangatlo, i-convert ang mga sumusunod. Titik A, 12 inches papunta sa feet. Titik B, 1.5 feet papunta sa inches. Titik C, 1 inch papunta sa centimeter. Sagutin na natin! Ang mga tamang sagot ay Titik A, 12 inches ay katumbas ng 1 feet. Titik B, 1.5 feet ay katumbas ng 6 inches. Titik C, 1 inch ay katumbas ng 2.54 centimeters.
Paglinang sa kahalagahan sa pagkatuto sa aralin. Ang pagre-recycle ay isang paraan ng pagpoproseso upang makabuo o makagawa ng panibagong produkto mula sa mga materyales na hindi na kailangan at itatapon na lamang bilang basura. Katulad ng mga robot at superhero na gawa ni Elmer Padilla, taga Catbalogan, Samar. Ang mga robot at superhero na laruan na kanyang ginagawa ay mula sa mga nirecycle na tsinelas. Dahil sa ganda ng kanyang mga ibinebentang obra, siya ay nag-viral at naitampok sa Kapuso Mo Jessica Soho. Dahil sa ginagawa ni Elmer Padilla, siya ay nakakatulong upang mabawasan ang basura na maaaring bumara sa mga daanan ng tubig. Nababawasan ang pagsusunog ng mga lumang tsinelas na nakakasama sa hangin, nakakapagbigay aliw sa mga nakakakita ng kanyang mga obra, at higit sa lahat, napagkakakitaan niya ang mga basura gamit ang kanyang abilidad. Kaya naman napakahalaga ng araling ito dahil maraming kapakinabangan ang maidudulot nito sa atin at sa ating kapaligiran. Sa araling ito, kayo ay matututong magbigay halaga sa pagre-recycle at makakakuha ng kaalaman tungkol sa mga kasangkapan at materyales sa pagbuo ng proyekto. Paghawa ng bokabularyo sa nilalaman ng aralin. Una, pagre-recycle. Proseso ng pagkuha ng mga gamit ng materyales na maaaring itapon na at muling paggamit sa mga ito upang makagawa ng bagong produkto. Pangalawa, greenhouse effect. Ito ay proseso kung saan ang init na dala ng araw ay sinisipsip ng mga greenhouse gases o GHGS sa atmosphere at ibinubuga sa lahat ng direksyon. Ang mainit na enerhiyang ito ay ibinubuga pabalik sa mundo para magbigay ng sapat na init. Pangatlo, pollutants. Ito ay mga substansya o material na nagdudulot ng polusyon sa kapaligiran. Ang mga ito ay maaaring nasa anyong gas, likido o solido at maaaring magmula sa iba't ibang bagay tulad ng mga industriya, sasakyan, agrikultura, at iba pang mga aktibidad ng tao.
Pang-apat, reuse, reduce, recycle. Ito ay tatlong mahahalagang prinsipyo ng pamamahala ng basura na naglalayong bawasan ang epekto ng tao sa kapaligiran. Ang mga prinsipyong ito ay tumutulong sa pag-iwas sa polusyon, pagtitipid ng mga likas na yaman, at pagbababa ng basura na napupunta sa mga landfill. Unang aralin, ang pagre-recycle. Pagproseso ng pag-unawa. Pagmasdan ang larawan. Tanong-tugon. Una, ano ang inyong nakikita sa larawan? Napakagaling! Ang larawan ay nagpapakita ng dalawang upuan na gawa mula sa mga lumang gulong ng sasakyan. Ang mga gulong ay pininturahan ng asul at inayos upang maging komportableng upuan na may sandalan at armrest. Pangalawang tanong, batay sa larawan, anong materyales ang ginamit upang makabuo ng produkto? Napakahusay! Ang materyales na ginamit ay mga lumang gulong ng sasakyan at pintura. Pangatlo, bukod sa materyales na ginagamit sa larawan, ano-ano ang iba't ibang materyales na maaari nating i-recycle? Magaling! Bukod sa mga gulong, maaari nating i-recycle ang papel, plastic, salamin, metal, kahoy, tela at elektronikong kagamitan. Pang-apat na katanungan, paano nakatutulong sa ating kalikasan ang pagre-recycle? Tama! Ang pagre-recycle ay nakatutulong sa ating kalikasan sa pamamagitan ng pagbabawas ng basura sa mga tambakan, pag-save ng enerhiya at likas na yaman, pagbabawas ng polusyon, at pagpapalawak ng buhay ng mga materyales sa pamamagitan ng muling paggamit. Pinatnubayang pagsasanay. Ang kahalagahan ng pagre-recycle. Tignan at pag-aralan ang nasa larawan at alamin kung ano ang mensaheng nais ipahiwatig nito.
Tanong-tugon. Una, ano-ano ang mga nakikita mo sa larawan? Magaling! Sa larawan, makikita ang iba't ibang uri ng mga recyclable na bagay tulad ng lata, bote ng plastik, takip ng bote, garapon na salamin, piraso ng papel, at karton ng itlog. Pangalawang tanong, ano kaya ang ibig sabihin ng green na nasa gitna ng larawan? Magaling! Ang green na nasa gitna ng larawan ay isang simbolo ng pag-recycle. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng pag-recycle at ang pagsisikap na mapanatili ang kalinisan ng ating kapaligiran. Pangatlo, nakakita ka na ba ng mga katulad ng nasa larawan? Saan mo ito madalas makita? Mahusay! Opo, madalas kong makita ang mga ganitong bagay sa mga bahay, sa paaralan, at sa mga pampublikong lugar kung saan may mga basurahan na may label na recyclable. Pang-apat, ano kaya ang mensaheng nais iparating ng larawan? Magaling! Ang mensahe ng larawan ay ang kahalagahan ng pag-recycle. Ipinapakita nito na maraming bagay na ginagamit natin araw-araw ay maaaring i-recycle upang mabawasan ang basura at mapangalagaan ang ating kalikasan. Ang simbolo ng pag-recycle ay binubuo ng tatlong mga palaso na bumubuo ng isang tatsulok. Bawat palaso ay kumakatawan sa isa sa tatlong RS: reuse, reduce, at recycle. Ngunit ano nga ba ang mga kahulugan ng mga ito? Unahin natin ang reuse. Ito ang muling paggamit ng mga bagay upang mabawasan ang basura. Halimbawa, paggamit muli ng mga bote o lalagyan.
Pangalawa, reduce. Ang pagbabawas ng paggamit ng mga materyales at enerhiya upang mabawasan ang basura. Halimbawa, pagbawas ng paggamit ng plastic. Recycle, ang pagproseso ng mga ginamit na materyales upang magawa itong muli bilang bagong produkto. Halimbawa, pag-recycle ng papel upang maging bagong papel. Isa sa pinakamabigat na problemang kinakaharap natin sa buong mundo ay hindi tamang pagtatapon ng mga basura. Malaki ang nagiging epekto nito sa buhay ng tao. Nagdudulot ito ng maraming problema katulad ng polusyon, pagbaha, pagkalat ng mga sakit, panganib sa marine life, at marami pang iba. Sa iyong palagay, ano ang maaari nating gawin bilang mga mamamayan upang makatulong na mabawasan ang problema ng mga basura at kung paano ito masosolusyonan?
Kahalagahan ng pagre-recycle.
Bakit kailangan mag-recycle? Anong mga benepisyo ang makukuha kapag nagre-recycle ng mga basurang materyales? Napakahusay! Una, ang pagre-recycle ay nakatutulong sa pangangalaga ng kapaligiran. Pangalawa, ang pagre-recycle ay lumilikha ng maraming trabaho mula sa pagkolekta, pagproseso at pagbebenta ng mga recycled na produkto. Pangatlo, ang pagre-recycle ay nakakabawas ng mga emisyon ng greenhouse gases at iba pang pollutants na nakakaapekto sa kalikasan at kalusugan ng tao. Pang-apat, ang pagre-recycle ay nagtuturo sa mga tao ng kahalagahan ng responsableng pamumuhay at pamamahala ng basura na nagbubunga ng mas sustainable na komunidad. At panglima, ang pagre-recycle ay nagpapabuti sa lupa, halaman at mga hayop sa kapaligiran. Narito naman ang mga halimbawa ng recyclable na gamit.
Pangalawang aralin, mga kasangkapan at materyales sa pagbuo ng proyekto.
Marahil ang pinakamalaking kategorya ng mga produktong nasasayang ay mga lalagyan at pakete.
Halos lahat ng uri ng produkto, pagkain at hindi pagkain na ibinibenta ay nakapaloob sa mga lalagyan o pakete. Ang lalagyan at pakete ay maaaring gawa sa plastik, salamin, metal, papel, foil, aluminum, vinyl polystyrene, tela o kombinasyon ng mga ito. Sa mga pamilihan, ang manipis na plastik ay kadalasang ginagamit sa pag-package ng anumang uri ng bagay na binili sa mga tindahan. Dahil ang mga plastik ay hindi nabubulok, may mga lokal na ordinansa na nagbabawal sa paggamit ng mga plastik.
Mga kasangkapan sa pagbuo ng proyekto.
Una, gunting. Ginagamit sa paggupit ng papel at iba pang materyales na malalambot. Pangalawa, cutter. Ginagamit pamutol ng mga plastik na hindi kaya ng gunting. Pangatlo, ruler. Ginagamit na panukat at gabay sa paggawa ng tuwid na linya. Pang-apat, lagare. Ginagamit pamutol ng mga materyales na matitigas katulad ng kahoy. May lagare rin na ginagamit para sa bakal. Panglima, martilyo. Ginagamit bilang pamukpok ng pako o pambunot nito. Pang-anim, glue gun.
Ito ay dekuryenteng kasangkapan na ginagamit bilang pandikit gamit ang glue stick.
Pangpito, soldering iron. Ito ay dekuryenteng kasangkapan na ginagamit sa pagdurugtong ng mga wire connections. Maaari din itong gamitin pangbutas ng plastic.
Ngayon ay dumako na tayo sa mga materyales na maaaring i-recycle. Mga materyales na maaaring i-recycle. Una, lata ng gatas o sardinas. Maaari itong gawing pen holder, alkansya, flower vase, o kaya naman gawing taniman ng mga halaman lalo kung walang lugar na mapagtaniman. Pangalawa, kahon. Maaaring itong gawin mga lalagyan ng damit, proyekto sa paaralan o kaya naman mga laruan ng mga bata. Pangatlo, tansan ng mga soft drinks. Maaaring gawing punasan ng paa o kaya naman musical instruments tulad ng tambourine o kaya laruang pambata. Pang-apat, candy wrappers o chocolate wrappers. Maaaring gawin itong mga bulaklak o kaya naman gupit-gupitin ang mga ito para makagawa ng mga throw pillows at iba pang mga palamuti. Panglima, lumang gulong ng sasakyan. Ito ay maaaring gawing paso ng mga halaman, basurahan at punasan ng paa. Pang-anim, plastic at glass bottles. Ang mga plastic bottles ay maaaring gawing parol, bulaklak, dahol, vase, lalagyan at iba pa. Ang mga glass bottle naman ay maaaring gawing baso o flower vase. Pangpito, lumang dyaryo, karton, papel. Ang mga material na ito ay maaaring gawing paper match, basket, bulaklak at marami pang iba. Paglalapat at pag-uugnay, gagabayin ka ng iyong guro para sa gawaing ito. Pabaong pagkatuto. Tanong-tugon. Ano ang pagre-recycle? Magaling! Ang pagre-recycle ay isang paraan ng pagproproseso upang makabuo o makagawa ng panibagong produkto mula sa mga materyales na hindi na kailangan at itatapon na lamang bilang basura.
Pangalawang tanong, ano-ano ang mga kahalagahan ng pagre-recycle? Napakahusay! Ang pagre-recycle ay mahalaga dahil nakakatulong ito sa pagbawas ng basura. Sa pamamagitan din ng pagre-recycle, nababawasan ang polusyon sa hangin at tubig at natutulungan ang kalikasan. Nakakagawa rin tayo ng mga bagong bagay mula sa mga lumang gamit at nagkakaroon ng mga bagong trabaho. Ang pagre-recycle ay mahalaga para mapanatiling malinis at maganda ang ating mundo para sa mga susunod na henerasyon. Pangatlong tanong, magbigay ng mga kasangkapan o materyales na maaaring gamitin sa pagre-recycle. Magaling! Mga kasangkapan: una, gunting. Pangalawa, cutter. Pangatlo, ruler. Pang-apat, lagare. Panglima, martilyo. Pang-anim, glue gun. Pang-pito, soldering iron. Para naman sa mga materyales, una, lata ng gatas o sardinas. Pangalawa, kahon. Pangatlo, tansa ng mga soft drinks. Pang-apat, candy wrappers. Panglima, lumang gulong ng sasakyan. Pang-anim, plastic at glass bottles. Pang-pito, lumang dyaryo, karton, papel. Pang-apat, bilang isang mag-aaral, paano nakatutulong ang pagre-recycle upang makatipid sa mga gastusin ng inyong pamilya? Napakagaling kung ganon! Nakakatulong ang pagre-recycle sa akin bilang isang mag-aaral sa pamamagitan ng paggawa ng mga bagay na yari sa plastic kagaya ng bag at lalagyanan ng lapis. Sa pamamaraan na ito, makakatipid kami ng aming pamilya dahil hindi na nila ako kailangan pang ibili ng bagong gamit. Pagsusulit. Para sa unang pagsusulit, panuto? Mag-isip ng mga bagay na maaaring i-recycle at kung anong produkto ang maaaring gawin mula rito.
Ngayon ay sagutin na natin. Para sa mga bagay na maaaring i-recycle, pwede ang plastic at glass bottles. Ang mga produkto na malilikha dito ay parol at vase. Ang susunod naman ay lumang gulong ng sasakyan. Ang produkto na maaaring malikha dito ay paso ng mga halaman o kaya ay basurahan. Ang susunod naman ay candy wrappers. Ang produkto na maaaring malikha dito ay bulaklak at throw pillows. Susunod naman ang lata ng gatas o sardinas. Ang produkto na maaaring malikha dito ay pen holder, alkansya, flower vase. Susunod naman ang kahon. Ang produkto na maaaring malikha dito ay mga lalagyan ng damit o proyekto sa paaralan. Mga bata, marami pa ang pwedeng maging sagot. Kung wala dito ang inyong mga sagot, maaari niyong tanungin ang inyong guro upang malaman kung tama ang inyong mga sagot. Para sa pangalawang pagsusulit, panuto, sagutin ang mga sumusunod na tanong ayon sa iyong pagkakaunawa sa aralin. Para sa unang katanungan, ano ang kahalagahan ng pagre-recycle sa ating kalikasan? Tama! Ang pagre-recycle ay mahalaga sa ating kalikasan dahil nakakatulong ito sa pagbawas ng basura, pag-iwas sa polusyon at pagtipid ng mga likas na yaman. Pangalawa, ano ang kapakinabangan natin kapag tayo ay nagre-recycle? Mahusay! Ang pagre-recycle ay may kapakinabangan tulad ng pagbawas ng basura, pagtitipid ng enerhiya, pag-iwas sa polusyon, pagreserba ng likas na yaman at paglikha ng trabaho. Mahusay mga bata! Gawaing pantahanan o takdang aralin. Pagmasdan ang paligid ng iyong tahanan. Ilista ang mga recyclable na materyales na marami sa inyong lugar. Tukuyin kung anong malilikhang proyekto ang maaaring gawin mula sa mga ito. Isalaysay ito sa klase bukas. Ano ang mga natutuhan mo sa araw na ito?
Ngayong araw na ito, natutuhan ko ang tungkol sa pagre-recycle, na ang pagre-recycle ay proseso ng pagkuha ng mga gamit ng materyales na maaaring itapon na at muling paggamit sa mga ito upang makagawa ng bagong produkto. Ang pagre-recycle ay mahalaga dahil nakakatulong ito sa pagbawas ng basura. Natalakay din natin ang mga kasangkapan sa pagre-recycle. Una, gunting. Pangalawa, cutter. Pangatlo, ruler. Pang-apat, lagare. Panglima, martilyo. Pang-anim, glue gun. Pang-pito, soldering iron. Nalaman din natin ang mga materyales sa pagre-recycle. Una, lata ng gatas o sardinas. Pangalawa, kahon. Pangatlo, tansa ng mga soft drinks. Pang-apat, candy wrappers. Panglima, lumang gulong ng sasakyan. Pang-anim, plastic at glass bottles. At pang-pito, lumang dyaryo, karton, papel. Maraming salamat sa pakikinig, mga bata! Sana'y may natutuhan kayo. Huwag mong kalimutan pindutin ang like, share, at subscribe.